Mmm. Look at that.
Pa, ano pong ulam?
Butter, sibuyas, garlic guys, bawang, chili garlic oil ni Tito Bon guys. Ang dami nagsasabi guys, magbenta na raw ako ng chili garlic oil ko. Kasi nga naman, hindi lang siya basta anghang. May lasa talaga siya guys. Kaya pag nilagay mo siya sa mga lutuin mo, sa mga sausawan mo, sa sinangag mo, sobra masarap na agad. Sige pa guys, pilitin nyo pa ako na magtinda ako ng chili garlic oil. Malay nyo, mapilit nyo ako. Carrots guys, toge. Isang lulutuin nga po pala natin ngayon is magigisa tayo ng gulay at gagawa po tayo ng lumpiang toge. Patis, pepper, seasoning, repolyo guys. At syempre, meron tayo dito guys na na-pre-cook na tokwa. Ayan, chinap na natin sa maliliit.
Pinagpapawisan.
<laughs> Pwede na to fam, mabilis lang po talaga ang paggisa na ito kasi wag natin i-overcook para medyo crunchy-crunchy pa yung mga gulay natin, no? So yun fam, gagawa naman tayo ngayon ng sausawan ng ating lumpiang toge. So kailangan masarap ang sausawan mo kasi yun talaga yung magdadala dun sa lumpiang toge mo. So tara, gawa tayo. So meron tayo ditong onion guys na chinap na ng maninipis and then papaliitin pa natin to. Apat na sili dito guys. Then bawang. Syempre, suka. Patis guys. At syempre, yung ating chili garlic oil na syempre, made by Tito Bon yan. Mix lang natin para yung pinakailalim makuha natin. So ito guys, yung chili garlic oil ni Tito Bon. Yan, lalagyan lang natin yan ng isang kutsara. Mmm. Mmm. Ito yung pinakababa. Patong mo siya dito. Sagad. Sagad mo dito. Yan. And then, hihilahin mo siya pababa. Wow, gumaganda-ganda na yung balot mo ate ah. So ito na fam, yung nabalot natin lumpiang toge. Tara, pritoy na natin. So hi fam, ito nga pala si Ate Margo. Marami nagre-request. So si Ate Margo po ang magpiprito ng ating lumpiang toge. Kasi kami yung nag, ako yung naggisa, and then kami na Ate Avery yung nagbalot, and then si Margo po yung magpiprito. So yan na. Yan. Two. So pag ganun lang na, away from you. Okay? Mm.
Far, far away?
Yan.
Except I don't have to drop it.
Don't drop it. Oh, ito. Yan. Ano, masasabi mo sa mga naghahanap sa'yo?
I'm right here.
<laughs>
Don't worry, I'm always behind the scenes.
Behind the scenes, oh. Siya kasi naglilinis, nagliligpit. Yan.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, ginisang gulay at lumpiang toge. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino.
Opo.
Ama, basbasan mo rin po ng masagana pagpapala ang aming mga mahal sa buhay at ang aming mga tagapanood. Ama, patawad po sa aming mga nasasabi at nagagawa, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay.
Opo.
Ama, pakiingatan niyo rin po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay, at gayon na rin po ang aming mga tagapanood. Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Kain na to! Mm. Look at that! Mm. Mm. Mm.
We're back at it again.
It has my favorite garlic. Ay, it's dripping.
Wow.
The flavor of the sauce is amazing. It's a big combo.
<laughs>
This is really good.
Ano?
With and without the sauce.
Mm. Kasi templado na rin yan. Meron. Ah. Mm. Sarap niya guys yung sausawan. Sobra. Yan yun na maraming ano, sibuyas. Thank you, Lord!